Si Juda at si Tamar. Nang panahong yon, humiwalay si Juda sa kanyang mga kapatid at nakipanirahan kay Hira na isang Adullamita. Napangasawa niya roon ang anak ni Sua, isang Cananeo. Nagkaanak sila ng tatlong lalaki, Er ang ipinangalan sa panganay, Onan ang pangalawa, at Sela naman ang pangatlo. Nasa Kizib si Juda nang ipinanganak si Sela. Kumuha si Juda ng mapapangasawa ng kanyang anak na si Er at Tamar ang pangalan nito. Napakasama ng ugali ni Er, kaya't nagalit sa kanya si Yahweh at pinatay siya. Kaya't sinabi ni Juda kay Onan, "Tungkulin mong sipingan ang biyuda ng iyong kapatid upang magkaroon siya ng mga anak sa pamamagitan mo." Alam ni Onan na hindi ituturing na kanya ang magiging anak niya sa kanyang hipag. Kaya itinatapon niya sa labas ang kanyang binhi upang huwag magkaanak ang kanyang kapatid sa pamamagitan niya. Kasuklam-suklam ito kay Yahweh kaya pinatay din siya. Sinabi ni Juda sa manugang niyang si Tamar, "Umuwi ka muna sa ama mo at manatiling isang balo hanggang sa paglaki ng aking bunsong si Sela." Sinabi niya ito dahil sa takot na baka mangyari kay Sela ang sinapit ng kanyang mga kapatid. Kaya't umuwi muna si Tamar sa kanyang ama. Pagkalipas ng panahon, namatay ang asawa ni Juda. Matapos ang pagluluksa, nagpunta si Juda sa Timnat para tingnan ang paggugupit sa balahibo ng kanyang mga tupa. Kasama niya ang kaibigan niyang si Hira na taga-Adullam. Samantala, may nagsabi kay Tamar na pupunta sa Timnat ang kanyang biyenan upang gupitan ng balahibo ang mga tupa nito. Pagkarinig nito, hinubad niya ang kanyang damit panluksa. Nagtalukbong siya at naupo sa pagpasok ng Enaim, bayang nadadaanan patungo sa Timnat. Ginawa niya ito sapagkat alam niyang binata na si Sela, ngunit hindi pa sila ipinakakasal ng kanyang biyenan. Nakita ni Juda si Tamar, inakala niyang isa itong babaeng nagbebenta ng aliw sapagkat may takip ang mukha. Lumapit siya at inalok ang babae na makipagtalik sa kanya. Hindi niya alam na ito ang kanyang manugang. "Anong ibabayad mo sa akin?" tanong ng babae. Sumagot si Juda, "Padadalhan kita ng isang batang kambing." "Payag ako," sabi ng babae, "kung bibigyan mo ako ng isang sangla hangga't hindi ko tinatanggap ang ipadadala mo." "Anong sangla ang gusto mo?" tanong ni Juda. Sumagot siya, "Ang iyong singsing na pantatak kasama ang kadena at ang tungkod mo." Ibinigay niya ang hiningi ng babae at nagsiping sila. Nagdalang tao si Tamar. Pagkatapos, umuwi siya at inalis ang kanyang talukbong at isinuot muli ang kanyang damit panluksa. Pag-uwi ni Juda, isinugo niya ang kaibigan niyang taga-Adullam upang dalhin sa babae ang ipinangako niyang kambing, at bawiin naman ang iniwang sangla. Ngunit hindi niya nakita ang babae. Nagtanong-tanong siya sa mga lalaking taga-roon. "Walang gayong babae dito kahit kailan," ang sagot nila. Nagbalik kay Juda ang kanyang kaibigan at sinabi, "Hindi ko siya mahanap."
Sinabi pa ng mga tag-aron na hindi kailanman nagkaroon ng babaeng nagbebenta ng aliw sa lugar na iyon. Kaya't sinabi ni Juda, "Hayaan mo na sa kanya ang iniwan kong sangla, baka pagtawanan pa tayo ng mga tao. Dinala mo na sa kanya ang kambing, ngunit wala siya roon." Makaraan ang 3 buwan, may nagsabi kay Juda, "Naglaro ng apoy ang manugang mong si Tamar at nagdadalang tao siya ngayon. Ilabas ninyo siya at sunugin," ang utos ni Juda. Habang kinakaladkad siya na palabas, ipinasabi niya sa kanyang biyenan, "Ang may-ari ng mga ito ang ama ng aking dinadala. Tingnan mo kung kanino ang singsing, kadena at tungkod na ito." Nakilala ni Juda ang iniwan niyang sangla, kaya't sinabi niya, "Wala siyang kasalanan, ako ang nagkulang dahil hindi ko siya ipinakasal kay Sela." At hindi na niya ito muling sinipingan. Dumating ang panahon ng panganganak ni Tamar at natuklasang kambal ang kanyang isisilang. Sa oras ng kanyang panganganak, lumabas ang kamay ng isa at tinalian ito ng hilit ng pulang sinulid upang makilala ang unang inianak. Ngunit iniurong ng sanggol ang kanyang kamay at naunang lumabas ang kanyang kakambal. Sinabi ng hilit, "Babutas ka pala ng daan para makalabas." Dahil dito, Phares ang ipinangalan sa bata. Ang sanggol na may taling pulang sinulid ang huling iniluwal. At Zara ang ipinangalan dito.